Itong kamay ko, ito. Oh. Tapos mayroon mas masakit siya dito. Ngayon, hindi ko siya may ganon. Hindi ko siya may ganon. Nahihirapan ako. Ang ginawa ko, kumuha ko nitong MgRUB.
MgRUB, opo.
Tapos, hinilot-hilot ko siya.
Mhm.
Hinilot ko siya dyan, hanggang dito. Tapos dito. Ayun, magdama, pag nakatulog ako, nung makatulog ako ng gabi, kinabukasan, pagising ko, ayan na, okay na siya.
Wow, ang galing.
<laughs> Wala na.
Ang galing talaga ng magnesium rub.
Mayroon naman siya. Oo. Magaling yung rub, maganda. Tapos, one time, sakit din yung ganito ko. Dito ko. Ito ang sakit ng ganito ko. Hinilot ko lang din siya, nawala din. Hinilot ko siya ng rub. Nawala din yung sakit. Andito lang kasi ang naan ko.
Kaya lang MgRUB.
Oo, MgRUB. MG rub.
Ah, sige ma'am. Salamat po.